Vice Ganda nagsimula ng magbakasyon, VHONG at iba pang Showtime host ipinasilip ang kanilang mga ganap.
Done with my nails. Super love.
Habang wala pang pasok ang mga Showtime host, ay talagang sinamantala naman nila na makapagbakasyon at makapagpahinga. At bagamat hindi ng ibang bansa si Vice ay nagbakasyon naman ito ngayon dito sa Pantabangan sa Nueva Ecija. Sayang nga lang at hindi kami nag-abot ni Vice, dahil kakagaling ko lang din sa kanilang pinuntahan. Bukod kay Vice ay kasama din ito ang ilan sa kanyang mga kaibigan, tila hindi naman ito kasama si Mister Ion Perez. Matatandaan na tuwing mahal na araw nga ay namamanata sila Mister Ion Perez kasama ang kanyang mga kapatid. Samantala, ang Showtime host naman na si Sir Ogie Alcasid ay sumunod sa paglalaro nila Tiyang Amy Castillo at Ryan Bang ng golf. Kasama din nila si Sir Martin Nievera.
<laughs> Fan mo to. Ito fan mo. Ito fan na fan mo. Tawang-tawa. Tawang-tawa.
Alam nga ba yung nanay mo? Usapin ko yung nanay niya.
<laughs> Masarap ba mag-golf, Ryan?
Masarap, pero nakaka, ano, ang hirap may kasabay ng basher.
<laughs> Anong
Samantala, ipinasilip naman ni VHONG ang kanilang pamamasyal sa ibang bansa kasama ang kanyang pamilya.
Pre, hinahabol ko kayo.
Sina Jackie at Xian naman ay nasa ibang bansa din, samantala si Kim naman ay natuwa sa bago nitong nail color.
Done with my nails. Super love. Thanks, Achi. 谢谢。